Yung baon ko, ah.
Oh, syempre. Pag-umpisa pa lang po ng ubo niya, eh, ito na po yung pinapainom ko niya.
Shout out po din kay Ninang Milot.
Oh. Yan po, ako po ngayon ay nagluluto po ng babaunin po ni Tito Niño at ngayon po ay lalaot na po sila. Ilang araw din pong hindi sila lumaot. At nakasawa na rin po yung wala naman po maisip na ulam, wala naman pong isda. Kaya ayan po, nag-adobo na naman po ako ng karneng baboy. Ito naman po ay babaunin ni Tito Niño at saka ulam na rin po namin mag-iina mamayang hapon. Ito po ay dinagdagan ko na. Kaya po nagisa ko na po yung bawang sibuyas tsaka ito pong karneng baboy. Akin naman pong lalagyan po ng saba. Para ba mas masarap po yung adobo pagka may saba. Kahapon po ay nilagang karne ng baboy. Yun po yung nilagyan ko din ng saba. Para medyo matamis-tamis ang ating adobo. Ayan po't niready ko na rin po yung baon ni Tito Niño na kanin. At hintay na lang po natin maluto ang karneng baboy. Yan po ay napalamig ko na bago natin tatakpan. Kailangan talaga itong bago po takpan ay kailangan medyo malamig na. Ito po ay nahiwa ko na rin po yung ating saba. Sila Tito Niño po ay naghakot na po sila ng gamit nila. Ito pong baon niya po ay babalikan na lang po niya kasi ihatid din po niya yung tricycle dito. Tama-tama at pagbalik niya, luto na. At ayan po, luto na po yung ating karneng baboy at ilalagay na po natin ang ating saging. Ganyan lang po yung gusto ni Tito Niño, yung medyo tuyo na pagkakaadobo. At pinadagdagan na rin po niya yung kanyang kanin at para po ay pwede din po siyang kumain habang nasa ano, tapos yung kanyang panghapunan. Bali, maaga pa naman po eh. Kaya sa daan po ay siya po ay magmanananghalian pa. Kaya dalawang kwan po yung baon niya, kanin. Ayan po at luto na po yung ating adobo. Oh, kahit po sa laot ay talagang mapapasarap po ng kain.
Sarap yung baon ko ah.
Oh, syempre. Ayaw na ayaw kong nagugutom ka eh. Yan po ating
Mukhang makakatulog ako sa laot niyan pag busog.
<laughs> Mukhang makakatulog ka sa laot at busog.
Masarap ang tulog sa laot. Busog siyempre. Maraming masarap ng ulam.
Yan po, at ipagsasandok na po natin si Tito Niño ng kanyang ulam. Kaya na po at ipagsandok na po natin si Tito Niño ng kanyang baon. Bibigyan din po natin si Tito Dio ng kanyang baon. Oh, bigay mo kay Tito Dio.
Opo.
Pero kaibigan kita.
Kay Tito mo Dio to ay. Hmm?
Sama ka doon, doon dito Mintay, ito na. Para may magkasama magbaba ng bangka. Sige dito Mintay.
Nakapag-windi ka na ha?
Oo, tapos na.
At sina Tito Niño po ay nagwindi naman na at pwede pa naman pong lalaot.
Pwede pa, kaya lang di ako pupunta bukas.
Ngayon na lang po ulit sila mga kalaot at super typhoon daw po yung parating po na bagyo. Ayan po, kasama na din po si Miko para po lahat po ng gamit po ni Tito Niño ay naihatid na. Bali, ibababa na lang po yung bangka. Kaya po, bibisitahin ko po muna ang aking mga halaman. Maganda na yun po yung dahon niya. Lalapad na. Ito lang po yung pinapainom ko po sa mga anak ko pagka may mga ubo. Lalo na po kay Ken. Pag umpisa pa lang po ng ubo niya, ay ito na po yung pinapainom ko niya. Pinapainom ko sa kanya. Alam ko po maganda din po yung kanto sa paligid kasi ayaw din po ng mga lamok. Malapad na ng mga dahon niya. Ito po yung aking halamang mataas para po sampagita. Kanyang bulaklak. Buong taon po ito, palaging pong ano, hindi po ito nawawala ng bulaklak. Nga lang po pag ano ay nagataas. Wala naman po amoy yung kanyang bulaklak. Maganda lang po talaga lalo pagka mayabong po yung kanyang bulaklak. Puting-puti. Ayan po, at kung gusto niyo din po magparami ng ganitong bulaklak ay dito po yan tumutubo sa mga bandang ugat lang po niya. Ayan pong yung mga ugat po na yan ay yung mga punong ganito ay kailangan pong lagyan ng lupa at para po pagka may nagtubuan na pong ganyan, yan po ay lalagyan po ng lupa para po magkaroon po siya ng ugat. Ganyan lang po yung ginagawa ko pagka May mga sowing, mga ganyan. Mga nagtubuan na. Pag pwede na pong ilipat ay meron na pong ugat. Hindi na po siya magtatampo. Yan. Mga ilang araw lang po ay meron na pong ugat yan. At kung mga ganitong kataas na ay pwede nang ilipat sa ibang paso. Yan. Hayaan lang po natin yan dyan hanggang magkaugat. Ganyan din po yung ginagawa ko po sa aking bulaklak na pandakaki. Ayan, katulad po ito ay meron na din po siyang yung pinaglagyan ko po ng Christmas light. Ito po sana oh. Pwede na pong lagyan sana to ng lupa. Kung medyo malapit lang po sana siya dito sa kanyang ugat. Pwede na siyang tambakan katulad po nito. Yung isa yan. Nilagyan ko na po ng kaunting lupa. Para pag ililipat na po siya ay hindi na siya mahirap. Hindi na siya mahirap ilipat. Ito naman po aking pandakaki po, pagka naayos na po yung bahay ay lilipat ko na uli po sa lupa at mas maganda po pagka nasa lupa po talaga siya. Hindi pares pagka andito lang po sa balde ay pangit po yung pagkaka ano niya. Hindi po siya masyadong mayabong yung kanyang dahon. Mas gusto po yan talagang sa lupa. Katulad po doon sa harap po ng bahay ni Tita Ago. Pinaglagyan niya din po ng Christmas light. Ayan po ay ano na din, matagal na. Siguro may 5 taon na rin po yung ganong kalaking pandakaki. Ito naman po ay pangsamantala lang pong nilagay ko sa balde. Para pag naayos na po yung bahay namin, ay ilalagay ko po ito sa harap ng bahay. Yan po ay maganda. Para pwede pa pong lagyan ng Christmas light. Mapapansin nyo po yung pagka nasa balde lang ay katulad niya na. Para pong ay, ito nagpapalit ano lang po naman po siya. Papalit ng dahon. Yan po pagka ano ay magaganda na naman yung yabong niya. Ito ay nilipat ko lang po sa balde. Gawa po nung na kuwan po yung bahay. Sabi ko pagka saka ko na siya ilalagay sa lupa uli pagka naayos na. Ito po yung pansamantalang nilagyan ko po ng Christmas light. At ayan po at medyo malaki na po itong ating puno po na papaya. At ito po ay ipapalipat po ko po kay Miko sa doon po sa likod. Kasi nakakaharang na po dito sa daan. Bali, dalawang puno po ito ang ipapalipat ko sa kanya. Yan po. At para gumanda na rin po yung Ating papaya para tumaba-taba na po siya. Yan. At ayan, dito po ako, dito ko po pala papalagay kay Miko sa likod bahay. Nak, dito, nak, banda, oh. Dito, dito. Para kasi lalaki pa yan at yung ugat mapupunta sa ilalim. Yan ko na lang po ipapalagay sa gilid ang ating papaya. At ayan po si Miko at pinahukay ko na. Tapos yung isa, nak, doon banda, nak, o para doon sa naagusan ng tubig. Para lagi siyang nadidiligan. Yan ang ilagay dyan yung medyo malaki.
Dalawa.
Unahin mo yung medyo malaki, oo. Hukayin mo pa. Sige pa. Laliman mo yung pagkuha ng ano ha, ugat ha. Isama mo yung ugat. Para hindi siya mama, ano, hindi siya magtampo. Ayan, dito po pala eh, may sanga na po itong tubo. Ito po ay galing pa pong Mindoro. Dinala ko po ito para po ay kahit papaano ay may rumat kwan dito. Ito ay galing pang Mindoro. Tubo. Sabi nila, ang pagtanim daw po nito ay medyo patagilid. Hindi ko lang alam kung bakit. Ayan po, may dalawa ng ano, suwi. Okay, tambakan mo na. Baka naman yung paa ko ay mapala mo.
Sabi mo. May kasama yung ano.
At ayan po, naitanim na po natin itong isang papaya. Kunin mo na yung isa din nakta para hindi na siya mahirap tanggalin pag ano.
Hindi lumakas dito.
Hindi.
Hindi siya.
Meron pa yung isa. Ah, maghukay ka muna, nak. Doon banda, oh.
Yan, para gumanda yung tubo niya. Kasi pag doon, parang sikip-sikip ng ano nila eh.
Sikip din.
Sinama mo naman yung talbos.
Eh, hindi maiwasan.
Ayan po, itanim na din po natin yung isang papaya. Hello po, good morning po. At ako po ngayon ay magsha-shoutout. Ayan po ang inyong Tita Saning at nag-lipstick ng kaunti.
Kakain ako.
<laughs>
Ah, sige.
Shoutout po kay Ma'am Catherine Manangan and family from Canada.
From Canada?
Yes, from Canada. Timon, layo nang nararating ng ating vlog. Mag-thank you ka sa kanila.
Thank you.
Sabi mo, thank you po.
Thank you po. Tita Marilo.
Kanino pa?
Ay, At Agustina.
Kay Agustina.
<laughs> Kanino pa?
At kay Lola Buning.
Ay, Lola Buning!
Nasa heaven na si Lola.
<laughs> Nasa heaven na si Lola.
Patay na pala.
<laughs> O, sino pa? Sino pang naisip mong i-shout out?
Tanyel.
Oh, dyan sa Mindoro, si Tanyel. Oh, sino pa?
Kilala si at Kay Seki.
Kanino pa? O, sino pa yung nasa Maynila?
Si Saya.
Saya? Nasa Mindoro si Saya eh.
Opo.
Sino pa?
Hindi, Maynila.
Na Ate Gisa.
Si Ate Gisa lang doon sa malayo. Malayo ang bahay ni Ate Gisa eh.
Malayo ba?
Opo.
Tsaka kay Tita Minda dyan sa Marikina City. Kanino pa?
Malayo din ang bahay ni ano ni Lola Buning pero patay na.
<laughs> Huh. Sino pa?
Si hindi ko alam.
Sino pa?
Si
May lahat sila magtatampo sa'yo. Hindi mo sila sina-shout out.
Si yun. Yun.
Ako, si Ate Aika.
Ate Eka at kuya ni Ate Eka.
<laughs> Kuya natin. Si Kuya Bal. Diyan tsaka sa ano, Quezon City. Ay, Quezon. <laughs> Quezon City tuloy.
At shout out po din kay Ninang Milot.
Quezon Province. Oh, shout out daw Ninang Milot. Kanino pa?
Kuya GR.
Kuya GR. Kanino pa?
Kay Seki.
<laughs> Kung saan saan naman nakakarating yung ano mo. Mo kanino pa?
Kay Saya.
Isaya. Nung ulit-ulit mo lang eh. Shout out din po kay Ate Marides at Pastor Julius Abalos at sa anak po nila kay Amari from Ireland. Shoutout din po kay Ma'am Carol from California. Shoutout din po kay Ma'am Gigi. Hello po, Ma'am Gigi. Shoutout din po kay Ma'am Pinky at kay Ate Lodi Samson from Quezon City. At sa hindi ko pa po nabanggit, maraming maraming salamat po sa inyong lahat. God bless. God bless you all. At sa akin pong mga solid subscribers, Ma'am Lolita Gabriel Derillo and family, Ma'am Emelina Moreno, Sir Mario Sosmerano, at Ronaldo Simbulan, Team Manila. At shoutout din po kay Sir Carl de la Cruz, kay Margarita Garcia, kay Ma'am Sinaida Alina and Derelo at Alina family from Taguig in Bicol. At kay Sir Arnel Rizaldo.
Shout out po din kay Ate Risa.
<laughs> Tsaka kanino pa?
Risa!
Tita Bibi.
Tita Bibi.
Diyan sa Subic, Zambales. Sa aking hipag.
Pati sa Bossing.
Pati sa <laughs> Bossing. Kay Bossing daw po, sabi ni Ken Ken. Shoutout din po kay Sir Felipe Escudero from Bahrain. Lagi niya din po kami sina-shoutout sa kanyang mga vlog. Pa-support na rin po kay Sir Felipe Escudero. Ganon din po kay Lula Lita in America. Siya din po ay nagba-vlog. At sa Porna family from Abu Dhabi and Philippines. Shoutout din po kay Jesusa Licuanan, Ma'am Emeline Balang, Lani Plaridel from Canada. At sa family ko po dyan sa Oriental Mindoro, shoutout sa inyong lahat dyan. At sa bunso po naming kapatid na si Robert. Shoutout din kay Aika Aikayed Paulino from Taiwan, sa ate po ni Balyan. Shoutout din po sa Team Quezon, Ate Nels, Bossing, Balmelot, at kay Teo. Hello Teo, miss ka na namin dito sa Zambales. Kailan ka ulit pupunta dito? At sa mga hindi pa ko pa po na shout out at pasensya na po kayo. Maraming maraming salamat po sa inyong lahat, sa inyong pagsuporta po sa aming mga vlog dito po sa amin sa Team Zambales, kay Junjun at saka kay Tita Ago. Maraming maraming salamat po sa inyong lahat. Sana po ay huwag po kayo mag-skip po ng mga ads. Yan po ay malaking tulong po para sa amin. At yan lang po at lagi po kayo mag-iingat saan man po kayo naroroon. Pasensya na <laughs> tayo nabubulol. At lalo na po ngayon at may parating po na bagyo. Yun lang po at maraming maraming salamat po ulit.